Ang paghuhusga at ang final conclusion sa nangyayaring mga maniobrahan sa loob ng House of Representatives sa kasalukuyan ay nasa taong bayan.
Mm-hmm.
Ang taong bayan po ay may kapasidad, maalam at nag-oobserba. Malinaw po, kung akong tatanungin on, in, on my capacity as previous cadre ng C P P, N P A, N D F, hindi ako naniniwala na mako-convert into the belief of ideology ng
Yes.
Yeah.
communism si Speaker Martin Romualdez. But out of practical reasons for political ambition and political expediency, I personally believe na pwedeng magkaroon ng tactical alliance ang C P P, N P A, N D F kay Speaker Martin Romualdez.
Yeah.
Pero kaalyado na ba siya? Hindi pa naman.
Mm-hmm.
Sa isang takdang pagkakataon na ang layunin ay sirain ang Vice Presidente na siyang pinakalayunin ng C P P, N P A, N D F para mahati po ang alyansa sa pagitan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at ni Inday Sara Duterte para mahina ang pamahalaan na lumaban sa C P P, N P A, N D F sa nalalabi nilang mga survival mode ngayon, I believe na nagagamit ng C P P, N P A, N D F more ang kanilang pagiging chummy-chummy kay Speaker Romualdez than the other way. Kaya malinaw din ang binanggit ni Pastor. Kailangan kung Speaker of the House ka, malinaw sa iyo ang discernment.
Yeah.
Para saan itong mga pakikipag-usap na ito? We don't think so that Speaker Martin Romualdez is not wise enough or is not about, uh, having information enough na hindi niya alam kung sinong kaharap niya. Alam niya na ito'y mga known urban operatives ng C P P, N P A, N D F, subalit out of courtesy and
Of course.
Mm-hmm.
protocol in the House dahil mga members din sila ng House. Yung, yung dalawa doon, former members ng House, si Teddy Casiño tsaka si Paeng Mariano, and then si Arlene Brosa sa Tibapa.
Yeah.
So out of courtesy, we understand that.
Yeah.
But may tinatawag po na mga quid pro quo. It's a Latin word nang ibig sabihin mga backdoor dealings na nag-, napag-uusapan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At tama din ang banggit ni Pastor, bigla na lang, pagkatapos ng posting ng C P P Kamatayan Party List Group ng kanilang mga ngiting aso sa pakikipag-usap kay Speaker Martin Romualdez na tinumbok nila na dapat tanggalin, i-realign ang mga confidential funds, automatic po pinuruhan at binuweluhan ang demolition job kay Sara Duterte.
Mm-hmm.
At siya lang, hindi po in-involve ang iba pa.
Yeah.
So those are things that require the, uh, public clarification coming from the Speaker of the House na anong nangyari, bakit alantaran na namayagpag at lumakas ang loob ng C P P, N P A, N D F sa pag-atake kay Inday Sara Duterte on the ground lang daw ng confidential fund, pero kita natin pati sa Davao, kinakalkal na nila This is no longer an issue about confidential funds in, we- in which, Brother Franco, Miss Ina, hanggang ngayon wala silang maiproduce na inabuso ang pondo na ito ni Sara Duterte.
Yeah. Mm. Yun nga.
Walang ebidensya, walang C O A adverse report or any ground for filing of legal actions against the Vice President, even when she was still a mayor. So anong issue dito, Brother Franco?
Mhm.
This is a bottom line issue of an orchestrated, well-planned, well-maneuvered, and well-financed demolition job against the Vice President para mawala po ang kanyang political value, ang kanyang integrity, and she will not become popular anymore or very popular sa mga mamamayan.
Yeah.
And mahina at magiging mahina ang kanyang alliance support na manggagaling sa presidente natin kung masisira siya at dumikit itong intriga at mga propaganda na ginagawa ng C P P, N P A, N D F.
Mm.
So, sinong sumasakay dito?
Mhm.
Yung mga oportunistang politiko. Hindi maiiwasan na ma-include po sa perception ng mamamayan si Speaker Martin Romualdez. And sabi ni Pastor, people are entitled to their perception.
Yeah.
At hindi lang po siya, pati po ang mga dilawan at pinklawan na survivor ng mga politiko at pati sa Senado, si Risa Hontiveros, nakikisakay na para bagang inabuso ni Sara Duterte ang kanyang access to confidential funds, even dating back when she was still a mayor, but they cannot still produce evidence or any proof of abuse or corruption.
Mm. Oo.
Mm-hmm. Brother Franco and Miss Ina.